Hello, good morning mga kamamsels. Ayan, nandito na naman po tayo sa ating mga alagang succulent. At ipapakita ko po sa inyo kung ilang klase po ng jelly beans meron ako. Meron po akong apat na klase ng jelly beans na binili ko sa online. At ito nga po, ang papakilala ko sa inyo, ito pong si Sedum Rubrotinctum Green Jelly Beans. At ito naman po si Sedum Jaspa. Ayan. At ito po si Sedum Blue Jelly Beans. Ayan. At meron po tayo dito na na-struggle po akong palakihin. Ito po si Sedum Rubrotinctum Aurora Pink Jelly Beans. Ayan. Magkakasabay ko lang po silang binili sa online, pero hanggang ngayon ganyan pa rin po ang itsura niya. Tingnan nyo naman, oh. Yan po ay dalawang stem lang po ng nabili ko. Ang ginawa ko po doon sa isang stem ay kinat ko po ng tatlong portion po. Ayan. At yung isang stem, ang ginawa ko naman po ay tinanggalan ko ng mga dahon at yun, pinropagate ko po. Meron naman pong tumubo sa mga dahon. Ayan, yung maliliit na yan, oh. Ayan. Ako po kasi ay naiinip, kaya lagi ko po siyang tinitingnan-tingnan at gusto ko nga makapagparami ng ganyang klase ng sedum. Kasi napaka-cute po niya. Pink po yung kulay niya. Talagang maganda po. At ito naman po si Green Jelly Beans. Ayan. Napakaganda rin po nito pagka ito ay nasa sikat. Yung natatamaan talaga siya ng sikat ng araw. Nagpupula-pula po siya. Gumaganda lalo yung kulay niya. At ito nga, ilagay nyo lang po siya sa nasisikatan ng tamang araw. Maganda po ito. Lalo po siyang mamumula. Ayan. At kung gusto niyo naman po na ito ay maparami agad, dahil ito po ay hindi naman masyadong sensitive. Mabilis po siyang magparami. Yan nga po, 6 months na po ito sa akin. Kasabay po yan ng pink jelly beans ko. Ito, nakapagparami na po ako. Ayan, ikat nyo lang po dito sa mga dulo-dulo, yung mga lumalaki po. Pero kung gusto nyo naman po ng medyo marami po siya, lumalaki po siya, nasa inyo po yun. Pwede nyo po siyang tanggalan lang ng mga dahon. Dito po kayo kukuha sa may bandang gitna. Kasi yung bandang ilalim po ay, ayan, tingnan nyo po, madidilaw na siya. Hindi na po yan tutubo. Ayan, oh, tingnan nyo, oh, madilaw na.
Ayan. Kuha lang po tayo dito. Ayan, kukuha lang po ako ng mga pwede kong i-propagate para dire-diretso po tayong makapagparami ng ating mga jelly beans. At yan nga po, sa pamamagitan po ng pagtanggal-tanggal natin ng mga dahon sa kanila ay lalo po nating mapapabilis po yung pagpaparami dahil tingnan nyo po yung mga pinagtanggalan. O, tingnan nyo. Nagkakaroon po ng mga bagong babies na tumutubo. Ayan. Nagkakaroon po siya ng panibagong mga sanga at yung mga kinuha po natin sa kanila ay ayan, maipopropagate po din natin sila. Ayan, marami-rami po tayong nakuha. Dito ko po ilalagay sa aking yung styrofoam po na pinaglalagyan-lagyan ko po nitong mga nakukuha kong mga dahon na aking succulents. Ayan. Ayan po. Ayan, tingnan nyo po yung mga tumutubo dyan. Hindi ko po namamalayan na sila ay lumalaki-laki na dito. Mga dahon lang po ito. Yung mga nandito po, puro dahon lang po yan. Mga nagsitubuan po sila dyan. Ayan, ganyan po kabilis magparami ng mga green jelly beans. Ito, papakita ko po sa inyo isa pang pinatubo ko. Ayan, oh. Ayan. Cuttings, pinaghalo-halo ko na po dyan. Saka yung mga dahon na inilalagay-lagay ko dyan. Ay, at yun nga, tingnan nyo yung mga tumubong mga dahon. Ayan na. Ayun. O, tingnan nyo, oh. Ayun, ang dami, oh. Kaya lang, nakaano na yung ugat nila. Ayan, oh. Ang dami, oh. Tingnan nyo.
Ayan. Guys, tignan yung pagkakaiba ng dalawang pinopropagate kong green jelly beans. Yung isa, heto, berdeng-berde siya, oh. At itong isa naman na to, namumula. Ayan, naghahalo yung pula niya. Kasi po itong berde, nakalagay po yan dito sa hindi nasisikatan ng araw. Kasi nga po, propagation ko, kaya inilagay ko po dito sa hindi nasisikatan muna. At ito namang namumula, ay nailagay ko pala dun sa may sikat ng araw doon mismo sa sikatan ng araw. Kaya ayan po, namumula sila. Ganyan po pala talaga pagka ilalagay sa sikat ng araw. Kukunin ko na to at para mailagay ko na rin sa isang pot na maliit. Para doon na sila magpalaki. Marami na ako dito kaso hindi ko lang po maintindi eh. Marami na akong mga lumalaki-laking mga succulents dito. Tingnan nyo. Yan. Hindi ko po napapansin na lumalaki na sila. At meron pa po tayo dito isang klase na tinatawag na Sedum Blue Jelly Beans. Ito po siya. Medyo naglegi-legi po dahil nandun po siya sa hindi nasisikatan ng araw. At ayan nga po, kaya ko po sila napansin dahil magkakaiba po sila talaga ng kanilang ano. Ito po si Blue Jelly Beans ay namumula din po yung mga kanyang tip. Ayan, yung mga dulo ng kanyang mga dahon. Kaya ang gagawin ko po, ilalagay ko po dito sa arawan. Doon ko po siya ilalagay. Hindi ko pa po siya na po-propagate. Ayan. Kaya nga napansin ko po at sabi ko ma-propagate nga itong mga Sedum Jelly Beans ko. Ayan. At ito namang isang ito, napakaganda po talaga nito. Po yung tinatawag na si Sedum Jaspa. Napakaganda po nito. Ayan, namulaklak na nga po. Oh. At ang tip po niya, nakita nyo, oh, pulang-pula. Kasi po, doon po siya nakatapat sa sikat ng araw. Ang pagpo-propagate din po nito ay yung dahon nga po, ayan. Kuha lang po kayo ng mga medyo sariwa pang mga dahon dito sa may gitna para tumubo siya ng maayos. Ayan.
At ayan, sa pamamagitan po ng cuttings, nakailang cuttings po ako ng kuha sa kanya. Ito po yung mga nakuha ko na po sa kanya. Ayan, nagpapalaki na po sila. Maganda po ito kasi madaling tumubo. At ito nga po, ito pong nasa mga flower stalk na ito. Ito, oh, katulad po nito. Oh. Ayan. Kukunin ko po yan at itatry ko po na i-propagate. Pasensya na po kayo sa mga manok namin. Laging ganyan niya, mga pumuputak. <laughs> Ayan, nakalbo na siya. Ayan, ilalagay ko lang po dito. Ayan, si Sedum Jaspa. Napakaganda niya. O, tingnan nyo naman, oh. At eto guys, tingnan nyo yung kanilang mga laki ng dahon. Ayan. Ito po si green jelly beans at si pink jelly beans at green jelly beans, magkaparehas lang po ito ng laki ng dahon. At itong blue jelly beans, ayan, mas malaki po si Jaspa, Sedum Jaspa. Ayan. So ayan guys, sana nagustuhan niyo po itong ginawa kong video at please don't forget to subscribe, like, and share my channel, and see you next time. Bye!